Unti-unting ibabalik sa April to May ang school break. Dahil dyan, mapaaga ang pagtatapos ng kasalukuyang school year, gayon din ang pagbabalik eskwela. Pero tiis-tiis pa rin ng mga estudyante dahil may klase pa rin sa kasagsagan ng El Nino sa Mayo. Yan ang pampagising na balita ni Brian Basa.
Siguradong mapapaaga ang back-to-school shopping at Brigada Eskwela para sa paparating na school year 2024-2025. Lalo't binago na ng Department of Education o DepEd ang school calendar. Sa May 31 na magtatapos ang kasalukuyang academic year na 2023-2024. June 14 ang orihinal na petsa nito. Yan ay para maiusong sa July 29 ang pasukan sa halip na sa Agosto. Matatapos naman ito sa May 16, 2025. Pabor naman kaya mga magulang dito?
Gusto ko mas maibalik yung April, May. Kasi nga sobrang init ng April, May. Kung papapasukin ang mga bata, gagawing papasok online, sa bahay lang, gano'n, o ilang days lang. O kaya maaga i-dismiss.
Napansin ko eh, pag graduation rites umuulan pag July. Ibang klase. Hindi mo mafe-feel na graduation kasi bumabagyo. Hindi nila ma-feel eh, may bumabagyo. Matutuloy ba? Doon ko din na-realize nung may graduate akong anak.
Nagdesisyon daw ang DepEd na unti-unting ibalik ang June to March school schedule bilang tugon sa mga hiling ng ilang sektor at eksperto. Napakainit daw kasi ng klase tuwing March at April na sagabal at pahirap sa pag-aaral ng mga estudyante.
Ito yung talagang gusto ng tao, nag-decide na tayo that we should go back, but we have to do it gradually para hindi maapektuhan naman. Dahil learning recovery mode po talaga tayo ngayon.
Pabor naman sa pagbabagong ito sa schedule ang Alliance of Concerned Teachers. Pero tila baliwala raw ang ginawang adjustment ngayon dahil gaya raw ng mga nagdaang taon, may mga mag-aaral pa rin sasalang sa klase kahit tag-init. Baka magaya raw sa mga nagdaang taon na maraming hinimatay at dinala sa ospital. Mas delikado pa nga raw ngayon na baka doble na ang alinsangan bunsod ng El Nino.
Ano naranasan ng mga bata at saka ng mga teachers, no? Basically ay hindi conducive yung loob ng paaralan dahil siksikan, walang proper ventilation, walang mga clinic, walang mga clinic nurses. Kaya doon umabot yung clamor talaga na hindi practical na pagpanahon ng buwan na yan.
Nauna naman ang sinabi ng DepEd na hindi nila mabibigla ang pagbabalik sa lumang academic calendar. Aabutin pa raw ng 3 taon bago ito maipatupad muli.
Hindi kasi talaga natin pwedeng bawasan kaagad yon dahil nga hindi naman matututunan lahat ng bata ng lahat ng mga learning competencies.
Sa tansya rin ng ahensya, posibleng sa school year 2027-2028 pa iiral ulit ang June to March academic calendar. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.